At ito na nga mga kapatid, nakabili na naman po tayo ng isa sa pinakamahal na ten piso sa ngayon. At ito ay galing pa pong Cavite. Ayan, gusto ko lang i-shoutout ang ating seller na si Ryan Delina. Ayan, boss, salamat po at sana po ay mabentahan niyo po ulit ako. So ito po ay pinick up na po ng ating rider at, uh, meron pong mga freebies pa. Ayan, yung mga one piso coin na commemorative coin, yan po ay freebies lamang sa atin. So ang binili po talaga natin dito ay yung hard to find coins na ten piso coin. Ayan, ipapakita ko sa inyo mamaya. So ang gaganda pa nitong one piso coin, ayan mga kapatid. one piso coin Jose Rizal, one fifty years. Yan po yung mga freebies ni Sir Ryan.
So
Sa lahat po ng nag-aalok sa atin ng ganitong one piso coin mga kapatid, ayan, stop buying po muna tayo nito. Yan po ay freebies lamang sa atin ni Sir Ryan. Ayan, magaganda pa. So salamat po muli Sir Ryan from Cavite. So ito po ay pinick up lang ni rider at uh, ayan, dumating na po sa atin. Year two thousand nine na ten piso. Napakaganda ng kondisyon mga kapatid. Ayan, kilatisin yung mabuti yung mga ten piso coin ninyo at baka maligaw sa inyo to. Ang sabi sa akin ni seller ay nagulat lang daw siya nung nakakita siya ng ganitong uri ng klase ng binibili natin sa ngayon. Okay? So ten piso coin mga kapatid na year two thousand seven at two thousand nine po ang binibili natin sa ngayon. Kaya i-double check nyo pong mabuti. Marami pong nag-aalok sa atin ng iba't ibang taon, hindi po muna tayo bumibili niyan. So dapat po ay tugma yung mga inaalok nyo sa atin at yan po ay hindi po tayo magdadalawang isip basta po tugma o tama yung mga inaalok nyo sa atin. Ayan, nakikita nyo naman two thousand nine po, two zero zero nine at two zero zero seven sa ten piso coin B S P series. Marami na po tayong nabilhan nito. I-review nyo lamang po yung mga dati nating video at marami pa po tayong binibili. Hindi lamang po ito, mga silver coins, hard to find coins, at error coins. Ayan, hintayin nyo po yung, uh, error coins natin nabili from Bulacan din mga kapatid. At, uh, napakaganda nun. Papakita ko sa inyo yung lahat mga kapatid para updated po kayo sa lahat ng ating mga nabibili. So sa lahat po ng mga nag-aalok sa atin, ayan, year two thousand seven, two thousand nine po sa sampung piso, sa limang piso po two thousand six, sa twenty-five centimo two thousand six, at sa piso two thousand five, pero minimum of three pieces. Pero kung malapit naman po kayo sa aming area, ayan, piso two thousand five, pwede ko pong pick upin mismo sa inyo, okay? Pero kung malayo po kayo mga kapatid, ayan, pasensya na po, ah, pwede nyo pong ialok sa iba't iba nating mga kapatid na kolektor na malapit po sa inyong lugar. Ayan. So yun lang po, maraming maraming salamat at sana po ay nagustuhan nyo po ang ating update patungkol dito sa ten piso coin. Napakamahal ng collector value nito mga kapatid, libo na rin po. At, uh, ayan, i-message nyo lang po ako sa ating Facebook page.